Nakalpas na oh.
May nakalpas na. Wow. Uy, may malaki. Oh, malalaki. Grabe. Grabe po kalalaki itong hipon. <laughs> Parang pride sa lakihan eh. Di nga nagkasya sa kawali, kaya bumaluktot.
<laughs> Mas malaki pa nga po sa pride ay.
Oo.
Chula.
Stop. Stop.
Hello po, good morning po sa inyo lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay mamamandaw ng bakikong. At kanina daw po ay nakita ni Bossing ay may hipon. Ano kaya? Nadoon pa?
Pag hindi nakalpas.
O nakatakas na?
Dali natin ito ah.
Ako po yung nasa bahay kanina, ako yung sinundo ni Bossing. Yan po, at nasa lubong si Pulot. Pulot! Hello! <laughs> Nasa lubong si Pulot. Maliksi na po siya. Samantalang nung kapupulot namin, hindi ganayan. Parang siya ilang. Ay ngayon ay kakatuwa po.
Nakalpas na oh.
May nakalpas na. Wow. Uy, may malaki. Bossing. <laughs> Baka makawala. Ah. Oh, malalaki. Grabe. Yan ang masarap isahog sa munggo.
Ay, ito, isda. Dadalhin din natin.
Munggo na naman.
Dadalhin natin yung isda. Dalawang banak at saka dalawang manabon.
Parang maliit pa naman.
Dali ka rito. Doon ka.
Alpasan mo lang. Hipon lang. Kuhain natin.
Dito ka.
Pataan ako. Sige. Taktak mo.
Ang isda, tapo.
Aha. Oh, laki.
Ang isda, tapo mo.
Ay! Kakalpas pa.
Ang isda.
Hindi ka, Bossing.
Isda.
Pala naglulundag. Nagpalit po kami ni Bossing ng tayo.
Iba ba?
Si Bossing po ang dadampot doon. At naglulundagan po.
Isa! Ulit ka. Ba?
Alam mo kung magkano yan?
Yan ang masarap ilahok sa kalabasa, sa munggo.
Alam mo kung magkano yan, ang presyo.
Bay, mahigit 1 kilo ito, bossing.
Mahigit sa kilo eh, baka maubo pa. Nabulaklak na yung kalabasa ko. Hindi ko lang alam kung nabunga na.
Mukhang magkakaigi.
Ano natin nga mo?
Nalutang. Nasaan?
Sa gilid eh.
Ay, siya nga, ni dami. Ay, bossing, <laughs> baka bumalik pa sa tubig. <laughs> Lulundag pa. Yan po, at pabalik na kami sa bahay. Mamaya ko na lang po ulit ipakita yung mga nahuli po namin ni Bossing sa bakikong. Sarap na yan. Ay, malalaki. Pero parang mas masarap, Bossing, ay yung mga pasayan, han eh. Yung katamtaman ng laki lang.
Sabi lang nila, pero ako minamasarap nitong malaki.
Sabi, maya pa na daw.
Sabi lang nila, kaganitong sariwa eh.
<laughs> Sarap din, han eh.
Isig ang mut di. Matamis-tamis.
Kaya nga.
Ang lasa. At paano mayaya pa eh, matagal nang may yelo. Nawala na yung sarap niya.
Pero kapag gaganyan sariwa.
Yung sariwa, ay masarap. Ay, yung isang matanda dating bisita natin ay tuwan-tuwa at abay. Sariwa eh. Oh, di ba nga? Hindi nakaya siya ng hipon, pero yung nahon niya malaki.
<laughs> Yan po, at nagpapasama ako kay White. Kami po ay may bibilhin lang dito sa tindahan sa may highway din. Bibili lang ako ng ingredients para dun sa lulutuin ko po. Yan guys, at nandito na po tayo sa tindahan. Cornstarch, harina, at saka breadcrumbs. Isang balot. Bili rin po tayo ng puto siko. Paborito ko. Magkano isa nito? 6 pesos po ang isa. Sarap po ito. Ayan po, at nakabili na kami. Wala na pala kaming cornstarch at saka harina. Naubos na pala nung nag-birthday si Bossing, saka itlog. Kaya bumili lang po ako. Ayan po, at tatawid na po tayo. Ito po ang view. Papasok sa aming palayanan.
Sobrang nakaka-relax po ng view.
Alam na papunta sa inyo.
<laughs> Pag nakita yung...
Oo, ay, may pamilyar na pamilyar na sila.
Sabihin niya, ay, dito tayo papasok. Ayan. Nakain ka na yan, Datin, ha? Puto siko? Nakain ka na puto siko? Ayan po, at ito na yung mga hipon at sugpo na lulutuin ko. Yan, magluluto po tayo ng tempura. Grabe po kalalaki itong hipon. Para ma-imagine lang po kung gaano kalaki itong hipon na yun.
Okay. <laughs> Oh.
Gabraso po ni Dustin.
Nagtataka si Dustin. <laughs>
<laughs> Ito po yung lulutuin nating tempura. Ayan, itong malalaki. Tapos yung maliliit po, inilimpi ko muna doon. And guys, at tatanggalan na po natin ang balat. Itong hipon. Yan, gugupitin lang po natin dito para mabilis tanggalan ng balat. Yan. Magtitira po tayo dito sa parting buntot. Di po natin tatanggalan lahat ng balat. Ayan. Tapos yung nasa gitna po. Ito. Tatanggalin po natin ito. Itong mahabang ito. Itong ulo ng hipon ay tatanggalin din po natin ang balat. Hiwaan lang po natin dito. Yan. Pipisain lang po natin ang bahagya. Yan, okay na po ito. Oh, haba. Mahaba pa dito sa kutsilyo na ginagamit ko. Ito na po yung mga sugpo at hipon na atin na pong natanggalan po ng balat. Yan. Yung buntot po nito ay atin pong kakalisan lang. Yan.
Lagyan po natin ng kaunting asin. Tapos po ay paminta. Pigaan po natin ng kalamansi. Pwede rin pong lemon. Yan, mekos-mekos lang po. Para manuot yung mga ingredients na inilagay po natin. Halo-halo lang muna. Ayan guys, at ilalagay muna po natin sa ref habang ako po ay gagawa muna ng batter. Yan, sa paggawa po ng batter, gagamit tayo ng dalawang itlog. Lagyan natin ng kaunting asin, kaunting paminta. Maglalagay po tayo ng harina. Lagyan po natin ng malamig na tubig. Alalay lang po ang tubig sa paglalagay. Ayan, hahaluin lang pong maigi. Ayan, okay na po ito. Ayan po, at okay na po itong ginawa nating batter. Batter. Kukuhain ko na po itong hipon o yung ating mga sugpo. Tapos, meron po tayo ditong cornstarch. Pagugulungin po natin sa cornstarch. Yan. Papagpag lang po natin. Tapos, sasawsaw naman natin dito sa ating batter. Yan. Patutuloyin lang po natin saglit. Tapos, pagugulungin naman natin dito sa breadcrumbs. Yan. At ito po'y pwede nang iprito. Yan. Ayan guys, at nakaready na nga po itong ating pamprito. Ay, meron po tayo ditong pako salad. Bago po tayo magprito, magluluto muna po ako ng pako salad. Ayan, at nagpainit na po tayo. Kumukulo na. Siningit ko na muna po itong pagluluto ng pako at masarap po dito sa ating tempura ay bagong luto. Para crispy. Malutong.
A few minutes later.
Ayan po, at habang nagpapainit tayo ng mantika ay itong ating sugpo o itong ating padyaw, kung tawagin dito sa amin, ay atin na pong pagugulungin dito sa cornstarch. Yan, pagpaglaan po saglit. Ilulubog natin dito sa ating butter. Patutuluin lang po saglit. Ayan, pagkatapos po ay ilalagay na po natin dito, pagugulungin ulit natin dito sa ating breadcrumbs. Yan, tapik-tapikin lang po. Tapik-tapik. Tapos bago po natin isaklang dito sa mainit na mantika ay atin po uling ipapagpag. Yan, ganun lang po. Yan guys, at nagpainit na po tayo ng mantika. Piperito na po tayo. Wow, talaga naman ang kulay ay talaga naman po, ang grabe kalaki. Yan, magsasaklang na po ulit tayo ng ating second batch. Yan guys, at luto na po itong ating tempura. Malalaking sugpo. Ayan. Tapos, ito na rin po yung ating pako salad. Pahayin na po. Si Bossing ay gutom na. Pray ka na.
Bay na, Mama!
Halika na dito! Huwag maipit diyan!
Hinahanap ka.
Halika!
<laughs> Hinahanap mo ang mama, pwede na. Halika na at kakain na tayo.
Lord, marami pong salamat sa araw na ito. Salamat po sa iyong kabutihan sa aming buhay, sa mga biyaya mo, sa buong pamilyang ito. Salamat sa mga pagkain nakahain sa aming harapan, sa pagpe-prepare ni Ate Nels. Dalangin ko na ibalik mo yung mga nawalang lakas sa kanya. Dalangin ko na ikaw yung magpala sa kanilang buhay, magbigay ng good health and more blessings sa buong Gloria family. In Jesus' name, ma-enjoy namin ang aming tanghalian. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Amen. Kain na po.
Kain na!
Kain na po tayo.
Excited na ako tikman ito.
Kuha mo na yung malaki ah. Tatlo yung malaki.
Oo ah.
Malay kayo mapod mami
Isa.
Okay lang.
kinahulog.
Oo.
<laughs> Kukunin ko na po itong malaki.
Kay Milot itong, kay Milot tong isa.
Oo, laki nito ate. Parang pwede nang hati kami ni Daddy dito.
Oo.
Ang laki po.
Tapos itong isang malaki ay kay Dustin.
Laki!
Ikaw, gusto mo?
Anong gusto mo, Maloy?
Yun lang ang akin ah.
Maloy, gusto mo? O tayo mo?
Yung menudo.
Ay, kami po may sinaron pang menudo.
Kailangan
Saka yung tuyo ang akin.
Oo. Kanina po nung nagpiprito si Mama ay mabango.
Upo kami, upo. Kakain ka, Maloy.
Oo, naamoy ko din hanggang sa taas.
Ay, tuyo ako. Dalawa.
Hindi.
Ayaw din siyang kumain.
Ay, nalaglag na.
Oo, laki.
Naamoy ko din hanggang sa taas.
Akin tuyo. Ini, dalawa.
Yung braso nga ni ano.
Napicturean mo po, Mama.
Saka yung sausawan.
Napicturean mo po
Ay,
Ah, ito yung
ito.
sausawan.
sausawan.
Ay, ito.
Napadami pala ito ah.
Kain na po tayo. Pwede, adyaw ah,
Mayonnaise.
Pag ano ka na sa kutsara din, asa ay yung gilid ng kuwan.
Ikaw, Maloy.
Ikaw, Maloy.
Maloy, ikaw.
Maloy, kain na.
Ayaw daw niya.
Maloy. Mga mahulog ka, Maloy.
Tikman na natin.
Mga mahulog ka. Baba, ikaw.
Ayaw daw niya kumain.
Ayaw mo kumain?
Napakain ng auntie, ayaw kumain ay. Oo. Ano, kain mo.
Ano ito sa?
Gulay.
Sarap.
Laki.
Ikaw, Maloy, gusto mo nito?
Parang fried chicken, honey, sa laki.
Maloy, gusto mo? Kung gusto mo ng ganito?
Masarap po siya, Mama, sa suka.
Hipon na yun.
Oh, nakamahirap ng kagatin. <laughs> Sobrang laki.
<laughs> Ikaw, Adyaw.
Mama sa'yo ano.
<laughs>
Sa akin ah.
Di tayo eh. May ganito na din.
Ba't ayaw mo kumain, Maloy?
Kami may ganito na din, tita.
Ah.
Ikaw, Maloy.
Tapos may ubin. Mama.
Ah.
Hindi ah.
Bagay na bagay po itong pako salad, Mama.
Hawak.
Sarap.
Bagay na kaulam, honey.
Mm-hmm.
Ang ganito may kakain.
Maloy, ikaw.
Ah, ayaw nga. Ang ulo naman ni Dustin. <laughs>
Ay, baka may ito muna. Wala.
Mamaya na.
Mamaya na.
Nasaan iyon?
Dungay, yan, sarap.
Ha?
Dungay, meron. Paparito daw sila, Bulkan yung malis. Yan, dungay, sarap. <laughs> Ito ang inaantay nila yan.
Kay Chula.
Diba?
Papa.
Sarap siya. Tsaka merong ano siya.
Hindi! Yung maliit lang at pupunasan ko yung gawa kong tubig.
Parang fried chicken.
Doon sa
Parang fried sa lakihan eh. Di nga nagkasya sa kawali, kaya bumaluktot.
Okay.
<laughs>
Mas malaki pa nga po sa fried ay.
Oo.
Hindi nga yan!
Ayusin.
Malasa po pati ito ah.
Ayusin mo. Baliktad, baliktad.
Lagyan mo po ito itlog.
Baliktad!
Mm.
Kaya makikita ko yung bag.
Janet, doon pang pako ah.
Mm-mm.
Ayos! Ayos! Ayos!
Kapag tira ko lang po si Nini ng pako at ito yung favorite niya na. Janet, ikaw, kuha ka pa.
Hindi lang po ate.
Ito kay Joey.
Bago sumita kami, ba na?
Ah, Joe, pwede ako. May minudo pang tayo.
Mama, magigos ka pang tubig.
Nang
Tubig.
Sinabi na naman ako dyan eh. Nabog, yung tubig.
Kain ka na po ate.
Ano po baso din?
Hindi ko kaya.
Oh, tubig.
Ay, baka mahulog sa mata.
Ah!
Nanay, ito, kain ka.
Sabi, ayaw ko nga kumain.
Mm. Busog ka pala.
Busog.
Ba't ayaw mo kumain?
Sabi, busog nga.
Busog na daw siya.
Ayun, sa tuyo.
Busog ako ng karne.
Ano yun?
Tuyo.
Dustin, halika oh, subo.
Tuyo.
Ay.
Okay, naubos ang tubig.
Ano kayo ka? Dali. Tutoy.
May kaya tubig ah.
Hindi, hindi masama na.
Ah, ano lang na.
Baka tumahulog yan.
Ako, ayun.
Ay,
Hindi ba kayo mahulog sa mata? Pagtas mo. Ay.
Hindi naman tita, pagtas ko lang ay ano.
Kain po tayo.
Ay, mahulog. Ay, gano'n na. Huwag mahulog ng ano eh.
Oh, rinig na rinig po. Crispy.
Malutong.
Isa pala ang po ay busog na busog ka na.
Ah.
Yung Andres, busog na.
Sarap.
Nang gatas, kaya iiyak na ay. Na. Si Juan Andres, busog na.
Ate, abay, ba't ako lalaki yung braso?
<laughs> Dahil sabi.
Sabi ba?
Sabi
<laughs>
Galing magturuan ni Dustin.
mo kay ate, hay, pag alis na lang na Ate Janet mo doon, sa mga pulutan.
Pwede itong kasama sa dagat.
Gusto mo, ganito.
Sarap.
Oh.
Magsasampay. Magsasampay sila. Eh.
Matamaan.
May doon naman doon, may tatlo pa.
Dustin.
May tatlo pa.
Ay, ano mabigat?
Nahuli. Tatlo lang.
May mahuli pang kasal, baba.
Madalang na.
Crispy ko.
Magsisemento.
Crispy ko.
Alimango.
Ajaw.
Crispy ko.
Sausawan mo.
This is baby boy. Boy. Ano na ito? Yan dyan.
Kahit sabi na lang pati na sa
Ay, ganda.
Ate.
mata din.
Sige.
Dito nga ako.
Hindi na po ako nakagawa ng sausawan at mga gutom na. Pero kahit mayonnaise lang ay masarap na eh.
Sarap na mayo.
Kahit di na nakakapagtimpla ng sausawan ay
Ano timpla gawa na ano?
mayo lang ay okay na. Pwede pa dyan ito. Sausawan.
Kaya lang siya. Malasa pati itong ano, tempura. Yung hipon mismo eh. Yung prawn.
Ginabad ko muna ay na ano, kalamansi.
Mm. Kaya pala.
Na may asin.
Kasi iba parang wala, nawala na yung lasa.
Oo.
Ay, kumuha ka.
Kalamansi na may asin.
Kuha ka ng baso maliit.
Tsaka paminta. Kaya nanood na yung ano niya, yung lasa.
Mm-mm.
Ayan po, at nagtira ako ng 3 piraso na malalaki para po kay Idro at kay Kim dahil sila po ay nasa school. Ayan po, at kumakain na rin po si White.
Kain po tayo.
Siya po'y nahuli pagkain.
Sabay kami ni Andres.
Oo. Si Andres po kanina ay tulog.
Mm-mm.
Kaya binabantayan po ni White kanina.
Oh, nakita malaki. Pagka kami nakain sa, ano na nga yun, Chowking o yung may mga ganito, mami.
Tempura. Ay, Japanese ano?
Oo.
Yung parang Tokyo-Tokyo, ganyan.
Ayan, kaya.
Tokyo-Tokyo.
Aba, hindi ganito kalaki.
Oo.
Sarap. Sarap. Thank you so much. Kain po tayo.
Si Andres naman po ay pinagluto ng ginitlang itlog. <laughs> Ginitlang itlog naman po ang ulam ni Andres. At gusto po ni Andres ay may sabaw.
Na may malunggay.
Ayan po yun.
Mm-mm.
Parang magpapakulo ka lang ng tubig na may luya, kaunting asin.
Mm-mm.
Tapos saka mo ilalagay yung itlog, parang gugulatin mo siya.
Kaya, oo.
Ginitla, ginulat na itlog. Yan. Tapos nilagyan po ng malunggay. Abay, gusto ni Andres.
Oo.
Oh. <laughs>
Sarap, Andres.
Sarap! Eh, sasarap pa. Ayan guys, at dumating na rin po si Kim galing sa school. O Nini.
No, laki.
Luluto na po siya ng ulam po niya.
Parang hindi pa mainit. Ikaw, Andres?
Nakain si Andres. Sarap, Andres. Tinuturo niya. Oh. <laughs>
Aba, nakain daw siya.
Sarap!
Ah,
<laughs> Hindi na pwedeng hindi kakain, honey.
Hindi na pwede.
Iba na rin ang ano ni Andres.
Iba na appetite. Tapos milk.
hindi pwedeng gatas lang.
Oo. Ayan guys, at kumakain na rin po si Nini. Meron din siyang pako salad. Saka ito po yung
Init.
tempura. Mainit.
<laughs> Mainit. Kung titingnan mo, akala mo fried chicken, honey, oh, kalaki.
Malaki.
Yan, at pasilip po dito sa labas ng aming bahay. Napakainit po, pero napakaginhawa. Napakasarap po ng hangin. Sariwang-sariwa ang simoy ng hangin. Napakaganda po ng tanawin dito. Parang kailan lang ay malalago na po itong mga palay. Ganda pong tingnan, parang Bermuda grass na inilatag.